Mga mutya ng kalikasan, galing sa south yung iba. Narito po, narito. Salamat. Isang mapagpalang araw po ng Sabado. So ngayon po ang uwi natin. Ang mga kakaibang bato mong itim na nakikita sa loob ng bato. Ito po may tinataglay rin ito sa Tagibulag kasi hindi nyo nga basta ito makikita dahil kung pagkakaloob sa inyo. Yun nga lang po, syempre, sa pamamaraan nyo para makita nyo siya, talagang malakas yung kaisipan nyo para makakita kayo ng ganito, para mapagkalooban din kayo. Mas malakas yung nakatago pa sa loob ng bato kaysa po sa napupulot lamang. Kasi talagang siya ay sariwang-sariwa, kumbaga. Malakas yung kanyang aura. Dito naman po, yung buhay na buhay na buntot pagi. So, ang ginawa natin, ito po, bali, binalot natin siya sa itim na tela. Ito naman po yung langis, no? Narito pa rin yung langis. Ito po, pangkalahatan, pangpahid po sa sumasakit na tiyan. Pwede rin po sa negosyo. Nagagamit din sa panggayuma, pampalubag loob. Gamit din po ang pangkaligtasan ito. Pag kayo babiyahe, mag-aplas lang po kayo sa kanang kamay ninyo sa may tapat ng pulsuhan. Ayan po. Ito po nung kami ay nagpuntang south. Narito naman yung kanyang kidlat. Ayan. Parang nagkukulay maroon po siya sa kung titingnan niyo mabuti. Pero tetest pa rin po natin siya kung kidlat nga siya, no? Tetest pa rin natin ng mga ilang araw. Sa isang linggo. Ay, ito po, ituloy natin, ano. Ito naman po yung bato umo, kakaiba rin siya, para siyang sombrero. Yan. Ito po ang kanyang tinataglay. So nakita ko na agad. Magaling siya sa panghalina. Magaling din po siya sa mga depensa. Alam niyo yung sombrero, isa yan sa nilalagyan ng mga medalya. Kaya siya nagtataglay ng depensa. Magandang pandepensa po ito kung maikwintas nyo palagi. Pwede nyo pong lambatin ito. Lagyan ng lambat.
Kwintas para nahuhulaban ang inyong katawan. Mas maganda yan. Tsaka kailangan hindi po kayo nauuhaw, hindi sila nauuhaw sa langis. Kailangan may gawa kayong langis. Pwede po yung langis ng sampagita, maganda rin yan. Kung sino po ang mayroon ng langis ng sampagita, isa yan sa magandang palagay rin dito. Pero pag kayo maglalangis, mas maganda kung isang mata isang bibig o kaya libon para magdagdag siya ng tagibulag sa tao pag libon. Pag naman po sa isang mata isang bibig, napakaganda yan sa kabuhayan. Lakas ng pakiramdam at mabilis na pag-iisip. Lakas ng pangitain. Kung kayo ay marunong sa pagkontrol ng third eye po, magagawa niyo po yan. So napakaganda po ng aura nitong isa na to. Tingnan niyo mabuti siya. Kakaiba pag nilapag natin. Parang na-reflect sa kanya yung kulay pula na kulay. Yan. <clears throat> Bali, upload lang po itong ginawa natin kasi hindi tayo makapag-live dahil mahina po yung ating signal. Ayan. <clears throat> Mga bato umo, ito, itetest pa rin natin ano po, kung ano ba talaga ito. Pero kung sa mararamdaman natin na siya ay kidlat, talaga may kuryente ito, tsaka didikit din po ito sa magnet. So napakaganda na nakitang ito. Yun nga lang, aurahin pa rin natin ng mga ilang araw. Kasi hindi naman basta-basta, hindi katulad nito na madali nating makitaan. Ito, yung mga bato umo na yun. So yan, magaling yun na kako natin, mapapakiramdaman natin po bago pakawalan. Okay, ito naman po yung ano, yung hiyas o mutya na rin. Sa kawayan po ito. Ang pagkakawayan niya ay papirat. Yan. Yan po yung kawayan ng talo. Pero tingnan niyo yung kanya buko dito sa banda rito, sa pababa. Yan. <clears throat> Naninilaw po siya. Bato ho yan, bato. Ang hinahanap ko dito po na yung crystallize, hindi ko lang makita. Yan, ito po yung crystallize ng kabibi. Mamaya matitingnan po natin ito. Papakita ko sa inyo yung kung paano siya tumago sa ilaw. Bihira po ang ganito na crystallize na talagang solid. Kasi sa ibang mga crystallize po, may mga buha-buhangin, pinapasok sila ng buhangin. Pero ito talaga solid po ito. Kaya napakaswerte na rin po na makakaunang limos po nito. Kasi pag ako naman tatanungin, may mga gamit na rin po ako. So ito pinalilimusan ano.
Yan, sa may nais lang, pero pakita natin ang kanilang sinag ano, sa tagusan pagdating sa ilaw. Diyan po natin nakikita yung mga lehitimo na gamit pagdating sa mga mutya. Ayan. <clears throat> Ito naman, pwede po ninyong lumlumin kapag may kausap kayo na gusto nyong palubagin ang loob at masunod yung gusto nyo. Yun nga lang, ilagay nyo rin po sa tama, huwag po sa mali. Meron po ditong sa sampalok, ano. Yan. So, lagi rin po itong nilalangisan. Hindi po pwedeng siya mauuhaw. Kasi isa rin yan sa kagustuhan ng mga mutya, yung langis talaga. Kung wala naman po kayong langis, mas mainam nga dalawa eh. Isa po yung ano, yung honey, yung binibili. Pwede ninyo rin po silang patikimin po nun. Kahit kaunti-kaunti lang patak. Pero kung wala talaga, pwede na pong langis. Yun nga lang, ilabas nyo rin sa arawan. Kumbaga ang araw ay yung hagyang sumisikat ng umaga. Pero ito po, huwag nyo pong ilabas ng tirik na yung araw. Kasi masusobrahan din sila. Mas mainam na ito ay sa unang labas ng araw, sa silangan, mas maganda. So, yun nga po, sa lahat ng mga nagsasabi sa akin kung ano nga ba yung sinag sa ulo ko, yun po ay isa sa aura natin, ano, isa sa mga gumagabay sa atin. Kaya mas maganda kung lahat ng mga aralin sa salita napapag-aralan nyo po, magkakaroon din po kayo ng ganon, ang malakas na aura ng tao. Yan po. Kaya mas maganda na inaaral nyo po ang mga salita na Latin. Yun nga lang, sa kabutihan lang. Alam nyo naman po pag masama ang isang salita na orasyon. So iwasan nyo po yun. Ayan, bali abangan lang po natin lang ito sa reels natin o sa short video natin sa YouTube. Ang YouTube po natin ay Nunen Anghel TV Mix, Nunen Anghel TV Vlog. So yun po yung ating, so doon nyo po abangan ano, sa ating Nunen Anghel. Ito upload na rin po natin ngayon. Maraming salamat po at God bless sa inyo lahat. Mapagpalang araw na Sabado sa inyo lahat. Hindi na po ako magpapakita.